Good day po sa atin. Ito yung ating Galaxy Max F1. Direct seeding, 16 days mula nang siya ay lumabas. Ayan, may mataas na. Ilang araw na lang, may bulaklak. Oh, ito, may bunga na nga. Oh. May lumabas ng unang bunga. Yung ating 16 days na ampalaya. Tanggalin natin. Hindi pa pwedeng magbunga. Ayan oh. May una ng bunga. Ito yung maganda. Maganda ang bulas nito. Ito yung kagandahan pagka bilad na bilad sa araw yung ating tanim. Walang kaharang-harang dito. Walang nakakainit. Talagang nasisikatan ng araw. Yan ang gustong-gusto ng ampalaya. Ayaw niya nung nalililungan. Ay, yung nandun na nakalilong natin, hindi maganda. Medyo payat. Ayan yung isang magandang isaalang-alang pag magtatanim. Kung meron lang din tayong magandang area. Humanap tayo ng area na lantad na lantad sa araw. Mas gusto ng ampalaya yun. Yung walang nakaharang. Mula umaga hanggang hapon, nakabilad sila sa araw. Yun ang gusto ng ampalaya. Yan. Basta sagana lang sa tubig, kayang-kaya nilang mag-survive. Yan yung ating ampalaya. Yan. Yan. Hindi pa tayo nag-aabono dito, pero mag-aabono na rin tayo. Lalo't malapit na siyang mamulaklak magbunga ng tunay. Ayan, may paisa-isa ng bunga. Talagang nakakatuwa. Agad-agad siyang mamumunga. Kalaban lang talaga natin dito, mga nagtatanim, yung bagyo. Ito pa. Ang ganda-ganda ng gapang. Tapos biglang may mag-aaway na aso. Yan ang nangyayari. Puputol ang dulo. Okay lang. Sasangayan ng marami. Kaya mas maganda kung natural lang. Ayaw ko nang magputol ng sanga para dumami ang ibang sanga niya. Ang natawag na top pruning. Ayaw natin i-practice yun.
Ayan mga magtatanim na kagaya ko. Subok lang tayo, subok lang. Update ko uli kayo. Bibili tayo ng calcium nitrate. Subukan natin para sa ating pag-aabono sa bagong ampalaya. Ayan. Wala tayo dito mabiling iba.